Magandang umaga ho sa inyo. Ako'y samahan ninyo sa ating panibagong episode ng ating video sa buhay probinsya ng Mamay Bino. Samahan niyo ako ngayon kasama ang ating Mami Lisa. Kita niyo naman ngayon, marami tayong nakikita na food warmer at mga waiter ng caterer. May palitsyon pa ho yan. Kitang-kita ninyo, meron pang masarap na pang-ulam. Ngayon ho, nagdadatingan na yung ating mga bisita, mga galing kung saan saang baryo din sa Laiya. Hindi po yan kasalan, hindi po yan binyagan, hindi rin po lalo yan bulungan. Yan po ay ika-1 taong anibersaryo ng kamatayan ng Kuya Simo. Ito po ang Babaang Luksa o ang Laglagan din sa Batangas kung tawagin. Ngayon nakikita niyo naman yung ating setup ng mga upuan. May mga tent na tayo dyan, tables and chairs para sa bisita. Ganyan ho ang handaan din talagang bongga. Atin nung ipinarada muna sa sasakyan din, kasama natin si Mochi, yung ating Mami Lisa, si Eileen at si Ate Ida ay nasa loob na ho. At kapulong ang ating kamag-anak na si Ate Gardeng. Kasabay ho niyan, yan o, nagchichikahan muna sila. Wala po yung mga magdadasal dyan doon yung teacher nung unang araw pa. At ang mga bisita ay nagsimula na magpulong-pulong diyan kasama yung Del Monte Pineapple Juice. Hindi yun mawawala sa handang Batanggenyo. Del Monte, baka naman. Ayan ho, nagsimula na ho yung dasal. At nagdatingan na rin yung caterer natin, yung mga pagkain na kinuha ng Ate Gardeng para hindi na magluto. Yan ang makikita nyo ngayon, yung mga ano natin, yung ating mga kamag-anak na may belong puti, ay hudyat ho na matatapos na ang laglagan o Babaang Luksa. Kasabay ho niyan, magtatapon ho ng itim na ano yan, na itim na tela sa labas. Hudyat ho na tapos na ho ang Babaang Luksa. Pwede na magsuot ng dikulay na damit. At syempre, pagkatapos ng dasalan, yung kainan, kasama yung mga teacher ni Ate Gardeng, co-teacher, kita nyo ang handa niya na may lechon, iba't ibang putahe. Gaya ho ang typical na Batanggenyong handaan. Mga dalaga ho yung nakikita nyo yan, mga kamag-anakan din sa Laiya. Hindi yung mawala talaga yung pagdadamayan din kapag may kaunting handa, may tulungan. Ngayon ho, halos tapos na yung ating handaan, hindi mawala si Marites at si Sharon Cuneta. Ayan po, maraming salamat po sa inyong panonood.